Magandang buhay, guys. Nandito kami ngayon, guys, sa theater, no? Ito po, guys, ang venue ng kung saan may mga concert dito, yung mga singers na mga Saudi or mga ibang nationality na pumupunta dito, guys. Ang gaganda ng mga bulaklak nila, guys, oh. Ayan nyo. Ayan, ang ganda. Tingnan nyo, guys. Ah, tingnan nyo. Ang lawak, guys. Pwede na hindi ka na magsalita. Okay lang na ano. Yan ang stage nila, guys, oh. Ang gaganda talaga, guys. Tingnan niyo po ang kanilang mga bulaklak na mga fresh pa, guys. Ito, oh. Ito is orchids ata to. Ano? Mga VIP to dito sa loob, no? Ang ganda, guys, no? Tapos yan ang stage nila, guys, oh. Ito. Ang gaganda, guys. Lahat yan, guys, is mga front table yan dito, no? Yung mga ano. Ay, oh. Dit, magkuha ta diri og kuan, Tid. Kanang
Sama, sama na makuan.
Lagayin chocolate. Lagi, di ba giingnan ta ka?
Basta pati itong lagay ng chocolate.
Oh, di ba? Uy, Tid, kuha sa dito og tray pwede. Yan si Teddy, guys, oh. Magpa-picture ka, Teddy. Imong handumanan sa usa ka awit. Oh, diri kas nga, oh. Picturean tika. Yan, guys, oh, ang ganda, guys, oh. Nindot kay Tid, no? Dili dito, oh, atubang picture dito kadapit. Para makita ang ay mga bulak di ay, no, tama di ay, no. Pwede man diha. Pero wala may background diha oy. Kanusa pa nato mahumana? Dili, Tid, kung mahuman nato ang oras, pwede naman ta mauli baski dili nato nahuman. Kay human naman atong oras.
Paano ito nato niya ng kuan?
Picturean sa nako ka kay para mahuman na.
Yung chocolate oh.
Picturean sa kanako.
Pati ba lagay ng mga chocolate dong?
Di.